Hello mga kabayan, this is M J O F W Vlogger here in Hong Kong. Quick update lang po sa aking H S S Work in Finland journey. So na-share ko po sa inyo last time na nasa HOIVA Avustaja level na po ako. Last two weeks ago, nangyari yung exam namin, which is yung exam ay pinagsamang topic ng HOIVA Avustaja one at saka HOIVA Avustaja two. At meron ding part na kung saan, um, isang part doon na Uh, yung topic is advanced, which is topic niya is HOIVA Avustaja three, at doon talaga ako sobrang nahirapan. First try ko sa exam, yung comment sa akin ng O P ko, O P S teacher, ay pin-update niya sa akin yung answer ko. Buti na lang talaga hindi sila ganun ka-stricto. Yung bibigyan ka talaga nila ng chance na i-correct yung mga mistake mo. Yung tipong sa level na to, hindi ka nila basta-basta na lang na ibagsak. As in, binigyan, yung mga hindi talaga nakapasa sa unang try, binigyan kami na ng chance to update. At one week yung binigay na palugat, palugit sa amin para itama yung mga, uh, mali sa aming, uh, exam. Ang comment kasi sa akin ni O P is, wag ko raw i-generalize. Hindi ko kasi masyadong naiintindihan kung paano gumawa ng care plan. First time kong gumawa <laughs> nun. Ano bang malay ko ba dun? Hindi ko alam. So, nagkamali yung pagkaintindi ko sa kung anong dapat ilagay sa care plan. So, yun, pina-update niya sa akin. Binigyan niya ako ng one week to update. Yun, after one week, at ang nangyari is eto na. <laughs> Yun yung, um, comments ni Ope sa akin. Nag-email si Ope, yan na. Sobrang happy ako. At alam nyo ba, hindi talaga siya madali, lalo na kung mag-isa ka lang. I'm not sure sa iba kung matat- matatalino talaga. Um, kaya nila. Pero I don't think na kapag baguhan ka pa lang is kakayanin mong mag-isa lang yung paggawa ng, like for example, yung pag, pag-answer na exam. Ako kasi talaga nahirapan ako. Kasi ako lang mag-isa talaga nun. Um, at nung pina-update sa akin ni Ope yung exam ko, nagpat-, doon na ako nagpatulong dun sa isang friend ko rin na nakapasa siya nung unang try. Kasi pina-, nag-ask talaga ako sa kanya, ano bang may, ano bang dapat gawin? Doon, tapos nung sin-, sin-, shinare niya sa akin yung mga dapat kong gawin, ah, doon ako na naanuhan na parang, ah, ganito lang pala siya. Tapos pina-check ko sa kanya yung mga sagot ko. Tapos ah, sabi niya, okay na yan, ganyan. Tapos yun nga, buti naman nung na-update ko na siya, tapos chinek na ni Ope, yun, pasado na. Kaya mga kabayan, diretso na po ako ngayon sa HOIVA Avustaja three. Etong HOIVA Avustaja three, ito na yung last na level ng HOIVA Avustaja level. So after ng HOIVA Avustaja three, may exam ulit. And then, pag naipasa ko yun, Direct punta na sa lähihoitaja level. So hopefully makapasa. Itong Hoiva Avustaja three kasi, ano siya, week thirteen hanggang week thirteen siya. So medyo mahaba. So sana, at saka mas challenging yung mga kailangan gawin sa Hoiva Avustaja three. Um, this coming April, magkakaroon kami ng parang uh, filming daw. Magfi-film, magfi-filming daw kami. Hindi ko pa sure kung anong i-film namin, pero, pero I for sure related yun sa ano, sa, sa pinag-aaralan namin, of course. <laughs> At ang pinaka-challenge lang doon is we, ano, magsasalita talaga kami in full Finnish dun sa gagawin naming ano, filming. So, ayan mga kabayan, yan po ang ating update sa aking journey sa H S S Work in Finland. Mm, hopefully, makapasa sa next exam. And sa mga bago naman dyan, malapit na kayo mag week five, malapit na kayo magkaroon ng discussion, so galingan nyo at i-enjoy nyo po yung journey. Thank you so much for watching mga kabayan. See you in our next vlog. Don't forget to